Yon mga bro, good morning. Pwede natin gamitin to mga bro. Ito yung bolt, ito yung expansion. Pag bumili kayo na ito mga bro, may kanya-kanyang laki ito mga bro. Itong ginamit ko 10 mm ito. Alright. Merong 3/4. Depende sa inyo kung anong gusto niyo gamitin mga bro. Pero nirekomenda ko ito. Mas maganda to tingnan mga bro pag nakakabit kasi flat yung ulo nito. Expansion, ito yung bolt. Magkaiba ito, may presyo ito. Ibang presyo nito, ibang presyo nito. Yan yung ginagamit namin dyan mga bro. Yan yung pinagkabit namin dyan na hanging cabinet. Ito yung ginagamit ko. 10 mm. 10 mm ito. Dos ang haba. Yan. Mamimili lang kayo kung anong gusto nyong gamitin na haba at saka laki. Alright mga bro. Yan po yung recommenda natin sa inyo mga bro. Kasi subok ko na ito kaysa Dynabolt. Okay din yung Dynabolt pero ito yung gusto kong gamitin. Let's go!